Nandito yung sagot mo.
Yan, ang dami namin. Pa papuntang Hong Kong na kami. Nagsakay na kami ng aeroplano.
Hindi ko makita.
Yan, mga kasama namin sa aeroplano. Yan sila.
Ko kasi naiwan yung sa amo ko.
Marami.
Yung tatlo.
Punta na kami ng Hong Kong.
Ito sa Pilipinas to. Baka mayroon ka naman dyan, be. Pahiramin mo ako. Meron ka? Meron ka charger? Kung pwede.
Teka lang ha. Nandun sa taas eh.
Ay.
Asa ka? Ano number ni mo? Ito, sixty-eight ako.
Ay, ikaw may charger ka pala.
Anong letter te?
Letter ang yan.
Ayun oh.
Diyan.
Kasi A B C kami, A B C.
Yung letter nyo.
C, C ako, D ka dito ko. Ikaw, te. Hindi. Hindi, ano ka? sixty-seven D. Dito. Hanapin mo sixty-seven tapos.
Yan ang mga C U Pilipina.
Ah, dito ka, oh. Dito.
Wow, goodbye Riyadh.
Ayan ate, oh. Lagyan, tignan mo to. Tignan mo tong board niya. sixty-eight B. Tignan mo. Baka na, doon ka sa dulo. Hindi, sabihin mo. Da, ay,
Would all ground personnel please leave the aircraft now? Thank you.